Magandang araw po, mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Alam niyo, mga kapatid, ang daming nagtatanong sa akin, "Brother James, paano mong napagdesisyonan na ika'y isang dating born again na pwede ka naman lilipat sa isang simbahan na medyo may kahawig sa iyong pagiging born again?" Dahil ako ay belong sa evangelical na born again, pwede naman daw akong lumipat sa Baptist. Pwede naman daw akong lumipat sa Methodist. Pwede naman akong lumipat sa Pentecostalism. Bakit sa dami-dami ng mga relihiyon, sa dami-dami ng mga simbahan, bakit ang simbahang Katoliko ang pinili mo? Kaya, mga kapatid, isi-share ko sa inyo ang tatlong mga dahilan kung bakit sa lahat ng mga simbahan, ang simbahang Katoliko ang pinili kong yakapin. Abangan niyo po. Kaya ang daming mga nagtataka na mga kasamahan ko, "James, pwede kang lumipat ng simbahan, eh bakit Katoliko pa ang pinili mo? Na alam naman natin kung gaano kagrabe ang turo ng simbahang Katoliko." Kasi ako po, bilang isang hindi Katoliko, lumaking hindi Katoliko, ako po ay talagang tinuruan at lumaki ako na ang paniniwala ko na ang simbahang Katoliko ay isang paganong simbahan, isang paganong relihiyon. Kasi yan ang kinagisnan ko. Whether you like it or not, kayong mga nasa ibang sekta, na sasabihin nyo hindi kayo nang aatake ng Katoliko, huwag nyo akong sabihan ng ganyan. Kasi tinuruan tayo simula sa ating pagka nung maliit pa tayo hanggat tayo lumaki, tinuturuan tayo ng simbahang Katoliko ay ang isang simbahan na pagano. Kaya ang daming nagtaas ng kilay ng mga kasamahan ko sa born again, paanong nangyari na sa kung ano pa yung simbahan na tinuro sa aming may problema at saka pagano, Yun pa talaga ang pinili kong lipatan. Ano ba ang rason ko, mga kapatid, kung bakit ang Simbahang Katoliko ang siyang pinili ko? Alam ko na marami akong rason kung bakit ang Simbahang Katoliko ang pinili ko. Pero dito lang ako mag-stick sa tatlong mabibigat na rason kung bakit ang Simbahang Katoliko ang pinili ko. Una, ito ay tayo ng ating Panginoong Hesukristo.
At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya.
So malinaw, mga kapatid, that Christ established only one church. At nung ako pa'y dating nasa born again, napag-isip po ako na talaga, no, ang ating Panginoong Hesus ay may itinayong isang simbahan. Kaya meron na akong question mark kung aling simbahan ang itinayo ng ating Panginoong Hesus. Mahirap naman din na i-deny ko ang katotohanan that Christ established only one church, pero hindi ko naman alam kung anong simbahan ang kanyang itinayo. O hindi ko naman hahanapin kung anong simbahan. Kaya, there was a question mark sa aking isipan kung alin ba ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus. At meron naman tayong mga kapwa, mga kapatid natin ditong hindi nating na mga nasa kaibayong pananampalataya na sasabihin nila, "Brad, hindi naman Katoliko ang tinutukoy dyan sa Matthew chapter 16 verse 18." Ha? Kung sasabihin nila, "Brad, sa Matthew 16:18, saan ba mababasa dyan sa Biblia na Iglesia Katolika Apostolika Romana ang itinayo dyan?" Yan ang reason nila. So therefore, they will conclude that it is not the Catholic Church ang itinayo ng ating Panginoong Hesus. Kasi kung ang Catholic Church pa ang itinayo ng ating Panginoong Hesus, eh dapat nakalagay doon. Eh, sinabi lang naman doon, "I will build my church." Wala namang sinabi doon Catholic Church. So ngayon, granting without admitting na hindi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang tinutukoy doon sa Matthew 16:18. So, ang tanong, kung hindi ang Catholic Church ang tinutukoy sa Matthew chapter 16 verse 18, ang tanong, alin ang simbahan?
Mahirap naman ding born again or Pentecostalism na sumulpot lang naman kayo 1902. Hindi din pwede maging Iglesia ni Cristo na itinatag ni Felix Manalo sapagkat nagsimula lang kayo July 27, 1914. Hindi din pwede na Jehovah's Witnesses sapagkat nagsimula lang kayo sa 18th century. Ganon din ang Baptist sa 15th century. Protestantism, 15th century. Hindi pwede na maging kayo yan. Kasi ang itinayo ng ating Panginoong Hesus ay siyang natatag way back on 33 AD. Hindi kay kung anong 1914, 1902. Hindi. Kundi itinayo ang simbahan ng ating Panginoong Hesus way back 33 AD. So the question is, what church? Kaya mapipilitan tayo na babalik sa kasaysayan. Yan ang dahilan kung bakit maraming mga Protestante ang ayaw na ayaw sa kasaysayan dahil mapipilitan sila na matitignan ang katotohanan, ang historical facts that Christ established the Catholic Church. And the Catholic Church already exists way back 2,000 years ago. And only the Catholic Church is the first Christian church in the history of religion. Wala kang makikitang born again dati. Walang born again dati. Walang Iglesia ni Cristo dati. Merong Iglesia ni Cristo dati, pero yung Iglesia ni Cristo dati, yun ang Simbahang Katoliko, hindi yung tatag ni Felix Manalo. Kaya, nung nag-research ako patungkol sa kasaysayan, ang daming mga historical facts and historical references that prove that the Catholic Church is the true church. The true church founded by Jesus Christ. Kaya, mamili ako. Dito ako manatili sa born again na hindi tayo ng Panginoon, kundi tayo lamang ng isang pastor, o yakapin ko ang iglesia na itinayo mismo ng Diyos. Mamili lang ako, nandyan lang sa dalawa. Kaya, mas pinili ko ang katotohanan na yakapin ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus at walang iba kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. At yan ang dahilan kung bakit mas niyakap ko ang Simbahang Katoliko kaysa sa ibang mga sekta. Pangalawang rason kung bakit po ako ay yumakap sa Simbahang Katoliko dahil po sa tinatawag nating apostolic succession.
Kaya dito din natin makikita, mga kapatid, na ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus ay may koneksyon sa mga apostoles. Gaya ng mababasa natin sa mga taga-Epeso, Kabanata 2, talatang 20. Tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus.
So dyan, mga kapatid, nakikita natin na ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus ay may koneksyon pagdating sa mga apostoles, sapagkat sinabi ng ating Panginoong Hesus, ng ating Apostol Pablo sa mga taga-Epeso na tayo po ay itinayo sa tinatawag na pundasyon na inilagay ng mga apostol, no? Tulad ng isang gusali, kayo ay itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol. So tayo po ay nakapundasyon na inilagay sa mga apostoles. Kaya po dapat makikita natin na ang tunay na iglesia ay may koneksyon sa mga apostoles. Ngayon, ang tanong, aling iglesia ba ang may koneksyon sa mga apostoles? Hindi naman pwede maging Iglesia ni Cristo na itinatag ni Felix Manalo sapagkat nagsimula lamang sila 1914. At ang mga apostoles matagal lang namatay, first century. Ganon din sa born again, hindi din pwede silang makapag-claim na may connection sila sa apostoles sapagkat wala pang born again sa panahon ng mga apostoles. At kahit sinong relihiyon, walang magiging connection sa mga apostoles. Kasi kung titignan natin ang historical background ng mga Protestante, lahat sila ay mapupunta sa kanilang ama. Sino yung kanilang ama? The father of Protestantism, Martin Luther. So si Martin Luther, saan nanggaling? Bago siya nagprotesta, bago siya nagrebelde sa Simbang Katoliko, saan siya galing? Nanggaling siya sa Simbang Katoliko sapagkat siya po'y isang paring Katoliko na tumiwalag sa Simbahang Katoliko. So therefore, nung tumiwalag si Martin Luther sa simbahan na Katoliko, doon na nagkakasanga-sanga yung tinatawag na mga sekta. Kaya po, kung titignan natin, ititrace natin ang history ng Protestantism, lahat po sila mapupunta kay Martin Luther. At si Martin Luther nanggaling sa Katoliko. Like for example, ang born again nanggaling sa kay Martin Luther. Si Martin Luther nanggaling sa Katoliko. So lahat sila ay sanga ng simbahang Katoliko. Pero ang tanong, ang simbahang Katoliko, may connection ba talaga sa mga apostoles? Walang ibang may connection sa apostoles, kundi ang simbahang Katoliko lamang. Alam nyo bakit? Dahil sa ating mga Santo Papa. Simula kay Pope Francis, kung titignan natin paatras ang kasaysayan, walang putol na koneksyon sa mga Santo Papa. The 266 Pope. Ang unang Santo Papa, si San Pedro, pangalawa si Saint Linus, hanggang kang Saint Clement, so on and so forth, hanggang papunta kay Pope Francis, walang pagkakaputol.
So only the Catholic Church has the connection to the apostles because Christ established His church, given the authority to Saint Peter, and Saint Peter, which is the first pope, nung namatay siya, nagkaroon siya ng succession. Kaya nga sinabi dito sa Ephesians chapter 2 verse 20, kayo ay itinayo at inilagay ang inyong pundasyon sa mga apostoles, ng mga apostoles. So dito nyo makikita na ang simbahan ay dapat may koneksyon sa mga apostoles. At walang simbahan ang may koneksyon sa apostoles kundi ang ating simbahang Katoliko lamang. Dahil ang mga born again o kung anong mga sekta yan, wala silang koneksyon sa mga apostoles. May koneksyon sila kay Martin Luther. At si Martin Luther may koneksyon sa simbahang Katoliko. So lahat sila sanga lang pa rin ng simbahang Katoliko. Kaya kung ako pa sa inyo, tanggapin nyo na ang katotohanan na kayo ay tayo lamang ng tao at kayo ay nanggaling lamang kay Martin Luther. At ako din, bilang ako'y isang dating Protestante, tinanggap ko ang katotohanan na ang simbahang Katoliko ay tayo ng Diyos at may koneksyon sa mga apostoles. Yan po ang pangalawang rason ko kung bakit ko po niyakap ang simbahang Katoliko, sapagkat ang simbahang Katoliko ay una, tayo ng Diyos; pangalawa, tayo ng itinayo dyan sa mga apostoles at may connection sa mga apostoles. At ito ang pinaka mabigat kong rason kung bakit ko niyakap ang simbahang Katoliko. Dahil sa pangatlong rason ko po. At ano ito? Ang Holy Eucharist. Kaya kung babasahin natin ang Biblia sa John chapter 6 verse 51.
Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain ng tinapay na ito, at ang tinapay ay ang aking katawan na ibibigay ko upang mabuhay ang sangkatauhan.
Nung ako pa'y isang Protestante, meron po kaming communion. At yung communion namin ay every once a month, no? Every first Sunday of a month. At ang pinagkakaiba lang sa ating mga Katoliko at sa Protestante communion, dahil sa lahat ng simbahan na pinasukan ko, ang simbahang Katoliko lamang ang naniniwala na ang tinapay na kinonsecrate ng isang pare ay isang totoong laman at dugo ng ating Panginoong Hesus. Dahil sa amin po sa born again, hindi po kami naniniwala na yan talaga ay tunay na laman at tunay na dugo. Kundi para sa amin, simbolismo lang lamang yan. No? Symbolism lamang yan ng kanyang katawan at ng kanyang dugo.
Pero sa ating mga Katoliko, hindi ito simbolism ng katawan. Hindi ito simbolism ng dugo. Ito ay ang tunay, ito mismo ang tunay na laman at tunay na dugo ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga sinabi dito, "Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay ay ang aking katawan na ibibigay ko upang mabuhay ang sangkatauhan." Sinabi niya, yung tinapay pala ay ang kanyang katawan. At walang ganyan sa Protestante. Sa Protestante, simbolismo ng kanyang katawan. Sa Simbahang Katoliko, ito mismo ang katawan ng ating Panginoong Hesus. Dahil sinabi niya, "At ang tinapay na ito ay ang aking katawan." Wala namang siyang sinabi, "At ang tinapay na ito ay ang simbolismo ng aking katawan." Wala. Sinabi niya, "Ito ang aking katawan." Kaya nga po, kapag nag-communion tayo, lalo na kapag sa kamay natin tinatanggap, pag may mga maliit-liit pa na mga particles doon, mga puti-puti, kainin nyo pa rin yun sapagkat katawan pa rin yun ng ating Panginoong Hesus. Ang problema ng iba, kapag tinatanggap nilang communion, may mga maliit-liit pa, pinapagpagpagpag. Nako, katawan 'yan ng ating Panginoong Hesus, tapos pinapagpagpagpag nyo. Dinesecrate nyo ang kanyang katawan. No, mahirap yung ganon. So, dapat kapag may nakita tayo, kung maaari, dinidilaan natin yan. O much better pa talaga kung kapag sa tingin nyo ayaw nyo madesecrate, tanggapin nyo na lang by tongue. No, sa dila nyo na lang idediretso kaysa idadaan nyo pa sa kamay nyo. Eh, may mga maliliit-liit pa dyan na matitira. So, dyan, mga kapatid, ito ang pangatlong rason ko kung bakit ko niyakap ang Simbahang Katoliko. Sapagkat ang Simbahang Katoliko lamang ang may tinatawag na Holy Eucharist, na kung saan ang Simbahang Katoliko ay kaya niyang gawing tunay na laman, tunay na dugo ang tinapay, sapagkat ang ating Panginoong Hesus ang siyang nagbigay ng authority sa kanyang simbahan na itinayo, na kung saan kaya itong gawing tunay na laman, tunay na dugo ang isang tinapay. Only the Catholic Church. At ang hinahanap ko, mga kapatid, ay yung tinatawag na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga sinabi dito sa Juan 6:51, Anong sinabi dito? Ang sino mang kumain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Saan ba yung tinapay na katawan mismo ng ating Panginoong Hesus? Nasa Protestante ba? Wala. Nasa simbahang Katoliko. So in conclusion, the Catholic Church has the eternal life. It is because it is the Catholic Church na meron tayong tinatawag na katawan ng ating Panginoong Hesus na siyang magbibigay ng tinatawag na buhay na walang hanggan. Only in the Catholic Church. That is the beauty of the Catholic Church. Kaya nasa isip ko, mamili ako. Dito ba ako sa simbahan na simbolo lang ng katawan o dito mismo ako sa simbahan na mismo ito ang katawan? Mamili kayo. Doon kayo sa kumbaga, doon ba kayo sa tinatawag na clone o doon kayo sa original? Doon talaga kayo sa original. Bakit pa kayo maghanap ng simbolismo ng isang bagay na meron namang original? So, ganun din ang aking mindset pagdating sa katawan ni Kristo. Eh bakit ako manatili sa simbahan na simbolo lang ang katawan ni Kristo? Eh meron namang simbahan na tunay mismo itong katawan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya yan po ang tatlong rason ko, mga kapatid. Bakit sa dinami-dami ng mga sekta at relihiyon at simbahan, bakit ang Katoliko ang pinili ko? Una, sapagkat ito ay tayo ng ating Panginoong Hesus. Pangalawa, ito ang simbahan na may koneksyon sa mga apostoles. At pangatlo, ito lamang ang simbahan na merong tinatawag na katawan ng ating Panginoong Hesus na siyang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, nating mga Katoliko, magpatuloy kayo sa pagiging Katoliko. At sa mga hindi Katoliko, aralin nyo ang simbahang Katoliko upang matagpuan nyo rin ang katotohanan gaya ng nangyari sa akin sa pamamagitan ng grasya ng ating Panginoong Hesus. Kaya tatak CFD with a humble heart. God bless you. For God and for the church, we are one CFD. Bye-bye.